Mag-ingay at manindigan laban sa pandarambong! Mag-ingay at manindigan laban sa korupsyon! Mga kababayan, hindi mahalaga kung ilan ang nandito. Ang mahalaga, ano po ang layunin natin. Ma'am Lumong, dito ka po. Kasi tumutulo po dyan. At yan po ang ating mensahe sa hapong ito. Isa, dalawa, tatlo, apat na mga Pilipino na naninindigan laban sa pandarambong at pansindikato ng gobyerno ni Marcos at Romualdez ay simula po yan ng pagpukaw at pagbangon ng mga mamamayang Pilipino. Walang apoy at walang pagsiklab ng damdamin ng buong bayan na kaagad magsisimula na malaki. Maliit man ang ating bilang, you can move here, sir, para hindi kayo matuluan. Thank you, sir. Kaya po, hindi mahalaga ang bilang kaagad. Ang mahalaga, ano ang ating layunin? Ano ang ating pagkakaisa? At kaya nga tayo nandito sapagkat ang ating layunin ay pukawin ang mga mamamayan. Manindigan po tayo. Hindi pwede na ang Senado o ang sindikato sa House of Representatives ang mag-imbestiga lamang ng walang patutunguhan. Kailangan po mayroon tayong dapat gawin at mga hakbang na nagpapakita po ng ating paninindigan.
Bilang pagsimula, tatawagin ko po ang representante muna mula sa Inday Cares. And then mamaya po, Inday Sara para sa Bayan at iba pang mga volunteer organizations na nandito, kagaya ni Ma'am Lumong, 2 araw na na nandito. Unahin po natin si Brother, si Ma'am Karen, and then mula sa, ito ay Inday Cares, parallel group, and then tawagin din natin ang Inday Sara para sa Bayan. Susunod kay Ma'am Karen. Ma'am Karen, ikaw po muna, ilagay mo muna ang takip ng kaserolang mahiwaga.
Nagtataka ako bakit mga kaldero eh, tsaka kutsara tinidor ang pinili ni Ka Eric eh.
Kasi gutom.
Para ito sa mga kumakalaman sikmura. Samantalang, ang mga walang hiya, ayoko magmura eh, ang mga wala, ang mga kontraktor, di ba? Grabe, grabe yung kanilang pamumuhay, yung kanilang mga legal na mga sasakyan. Kaya kami nandito. Hindi ito para sa amin. Ako ay negosyanteng tao. Hindi ako bayad para magpunta rito. Bumabaha man. Pag sinabi ni Ka Eric, para sa bayan, gagawin natin.
Ayos!
Diba? Tama yan! Ka Eric, kung tayo, para sa bayan yan. Ang drug test. Hindi palagi, nawawala palagi ang drug test. Nawawala palagi ang 5.5 million flood control. Ano yun, tatakasan na lang tayo? Di ba? Tatakasan na lang tayo ng ganito-ganito na lamang, tapos baliwala na. Hindi naman natin dapat sugurin ang bahay ng isang kontraktor. Hindi tayo dapat pumunta sa DPWH o sa Congress para ipakita yung ating mambabato ka doon, makikipag-away ka sa kapulisan, hindi natin gagawin yon. Di ba?
Tama.
<laughs> Nakakalungkot kasi, bakit tayo pupunta sa mga kontraktor? Dapat congressman, mga congressman ang dapat natin, congresswoman, congressman. Alam mo ako, ang negosyo ko kasi ano eh, pwede ba mag-ano?
No, lagi.
Meron akong nakasabay, pero hindi ako magme-mention ha. Kontraktor, tamang-tama ang pinag-uusapan at isang congressman. Pinag-uusapan ng flood control. Dahil ako ay naka-face mask, narinig ko sa tatakasan nila ang mga kahirapang ginagawa nila dito sa Pilipinas. Ano, saan kayo magpapakasasa? Sa ibang bansa? Bibili kayo ng mga branded na mga kung ano-ano ay nako, bag, ano, damit, ano pa, samantalang kami rito lumulubog.
Lumulubog na ang Metro Manila. Ano ang ginagawa ng mga congressman sa District 1, 2, 3, 4, 5, 6? Lalong-lalo na ikaw, District 6. Bakit tinutuunan mo ang Davao? Samantalang sa bansa mo ay bumabaha. Walang pumupunta sa kalsada at walang sumisigaw ng ganito. Puro sa Facebook na lamang ang sigaw ng mga hinaing ng mga tao. Bakit kamo natatakot? Tinatakot at tinatapalan ng pera.
Tama!
Diba? Ano ang mangyayari sa bansa natin kapag ganito tayo? Sino ang magtatanggol sa karapatan ng bawat isa sa atin? Hindi tayo pa pwede magwawala sa kalsada katulad na nangyari kahapon sa Congress. Diba? Ano ang pinaglalaban nila doon? Ano nandoon ang mukha si Zaldy Co? Hindi! Sino ba ang pumirma ng flood control?
Correct!
Di ba si BBM? Si PBBM?
Correct!
Di ba? Maawa ka naman, PBBM. Magkaroon ka naman ng Diyos sa katawan. Kung di mo na kaya, bumaba ka na.
Bumaba ka na!
Bumaba ka na. Huwag ka nang maghintay pang sugurin ka ng taong bayan dyan sa Malacanang o kung nasan ka man ngayon.
May mga darating pa, may mga nagme-message.
Oo, maraming maraming salamat dahil kahapon nakita natin si Attorney Garin at kung sino-sino pa kong Congress, lagi pang Attorney Luna,
Yeah.
Attorney Paras.
ang mga lawyer na pumapanig na sa katotohanan.
Yes.
Grabe, grabe talaga. Hindi na natin alam kung saan na tayo patungo, kung ano na ang mangyayari sa bayan natin. Yung iba, ano ang nangyayari? Di ba? Bakit hindi naman tayo namumulitika dito eh. Sana magkaisa tayo, hindi man sa karsada, kahit kayo, sa sarili ninyong mga lugar, magsilabas kayo, pumunta kayo sa inyong city, sa inyong mga city hall, doon ipaglaban ninyo ang ating mga karapatan. Kung paano tayo singilin ng ating mga tax. Di ba? Sa City Hall, sinisingil tayo ng tax. Amilyar, saan napupunta itong mga to? Napupunta lamang saan? Sa mga restaurant.
Bulsa ng buhaya! Correct!
Samantalang kami, saan kami nagpupunta? Pupunta kami sa Divisoria para mamili. Mamili ng mga school supply. Samantalang kayo, pupunta kayo ng abroad. Doon kayo mamimili ng mga inyong mga school supply. Diyos ko, maawa naman kayo sa mga taong bayan. Hanggang kailan kayo? Magsilayas na kayo dyan. Talaga palang makakapal ang mga mukha ninyo, lalo na itong mga tumatakas.
Ang Department of Tourism, tignan naman ninyo, tignan ninyo ang ating bansa. Paano natin maipagmamalaki ito sa iba't ibang bansa? Paano natin maipagmamalaki ang ating kagandahan ng Pilipinas? Lumulubog na tayo. Hanggang kailan tayo ganito?
Ipakita natin, magtulong-tulong tayo. Yang kongreso na yan, yang crocodile House of Representatives. Sunugin! Sunugin! Ipakita natin sa mamamayang mga Pilipino na tayo'y may pagkakaisa. Kaya magsama-sama tayo rito sa lugar na ito. Isiwalat po natin ang katotohanan, ihayag po natin ang ating karapatan. Lalo na ang mga naghihirap, ang mayayaman, ang mga kontraktor, lalong yumayaman ang mga congressman. Saan ba nakatira yung mga yan? Ha? Ayala Alabang. Saan pa yung pinakamayaman? Forbes Park! Sino ba nakatira sa Forbes Park? Tambaluslos! Ang pera ni Tambaluslos, nung nagsimula siya, ang sinasabi niya nasa milyon. Pero ngayon, ang SALN niya, bilyon! Yan, bilyon, di ba? Paano naging bilyon yun?
Nakaw!
Yun, nakaw sa gobyerno. So marami tayong kini-question sa gobyernong ito. Maawa naman kayo sa isang maralitang Pilipino. Paano na si Juan de la Cruz na hanggang ngayon naghihirap pa rin? Paano na ang mga driver, ang mga tricycle driver, yan mga pedicab driver, mga jeepney driver, hanggang ngayon nagsisikap sila upang mapagtapos ang kanilang pag-aaral. Pero sa totoo lang, kung yan lahat ng pera na yan ay ginugugol natin sa eskwela, ginugugol natin sa ospital, libreng panganganak, ang mga may cancer, ang mga PWD, ano na? Naghihirap sila, pumipila sila sa Malasakit Center, kung saan sa mga departamento, parang pulubi. Pero samantalang itong mga anak ng mga congressman, anak ng mga kontraktor, kung kumain, magkano? 700?
Sangkay ng 700,000!
Oh, 700,000! May nakita pa tayo. Ha? Ibinalag niya yung kanyang eroplano. Ay, grabe. Anak lang ito, ha? Pero ang sinasakyan, eroplano na. Ang putang ina nyo! Mga walang hiya kayo! Lalo na yung mga magagarang sasakyan na yan! Lahat yan dapat ibigay natin sa taong mahihirap, ibenta natin yan at ibigay natin sa ospital, ipagpagawa ng marami eskwela. Yung isa pa, ano ba ang meaning ng DPWH na binanggit ko kahapon? Ha? Dito, pera, walang humpay. Yan ang meaning ng DPWH. Kaya dapat nating tanungin si Secretary Bonoan, bakit kagad siya nag-resign? Bakit? Para iwasan ang kasong ito, dapat din siyang managot. Dahil ang mga kontraktor, Lahat ng yan sumusunod sa Kongreso, mga congressman. Dahil sila lahat ang tumatanggap ng pera, binibigyan lang nila yung mga kontraktor na yan. Pero kita mo, kontraktor lang, anak ng puta, ang sasakyan, 28, lahat luxury car. Luxury car pa lang daw yun, ha? Pera pa yung mga ordinary sasakyan nila. Nasa naman ang mga puso ninyo? Nasa naman ang bilang maka-Diyos? Maawa naman kayo sa sarili nyo kung kayo'y may Diyos sa katawan. Panay ang simba nyo, panay ang hiling nyo. Ano pa yung hinihiling nyo? Lalo kayong yumaman? Lalong magkaroon ng maraming property, hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi sa iba't ibang bansa. Doon nila nilalagay ang pera nila, doon nila nilalagay ang kayamanan nila. Pero samantalang tayo, patuloy tayong naghihirap, nagsisikap, kumakain 3 beses isang araw. Pero samantalang sila, pag kumain sila, grabe, milyon-milyon, ha? Daan! Grabe kayo kumain. Kung yan, binili nyo ng bigas, pinamigay nyo sa mga taong mahihirap, sa mga taong may sakit. Yan lang ang aming hinihiling sa inyo. Magsama-sama tayo mga kababayan, huwag po kayong matakot. Ipakita po natin sa mga magnanakaw, sa mga buhaya, sa mga walang puso, sa mga walang Diyos. Buhay pa kayo, mga putang ina nyo, mga walang hiya kayo. Kaya sa araw na ito, dapat natin ipakita sa mamamayang Pilipino na tayong mahihirap, magsama-sama tayo dahil yung mga mayayaman na yan, lalo yung yumayaman, mga buwakin ng ina niyan, mga buwakin ng ina nyo, mga walang hiya kayo. Kaya kami, nandito kami, kahit ang pagkain lang namin, tuyo, masaya kami. Kayo, kumakain ba kayo ng tuyo? Hindi kayo kumakain ng tuyo, ang kinakain nyo mga steak. Kaya buti na lang, kami, hindi kami nagkakasakit. Kayo mga kumakain ng steak, atakihin kayo sa puso, mga walang hiya kayo.
Magkaroon sana kayo ng cancer, kining ina nyo!
Oh, yan! Dapat yung mga walang yang yan, dapat yan talaga kunin na ng Panginoon. Kaya magsama-sama po tayo, magmahalan po tayo, lalo na ang mga taong mahihirap, na patuloy naghihirap, ang mga may sakit, kawawa sila, lalo na ang mga cancer patient. Ang hirap talaga. Sa amin may lumalapit, hindi maoperahan ng puso. Bakit? 1.2 million daw ang gagastusin niya. O, samantalang itong mga mayayaman na ito, sa St. Luke's, nagpapa-ospital. Ha? Makati Medical, yung mga mayayaman na ospital. Pero yung mga yung government hospital, ano ang ginagawa po nila? Pag wala kang pera, mamatay ka. Yan ang katotohanan. Kaya tayo, Magsama-sama po tayo rito. Ipakita po natin ang pagkakaisa natin. Ang laban na ito ay hindi po namin laban. Laban po ito sa mamamayang Pilipino dahil dapat tayo isa sa pinakamayaman na bansa. Bakit? Magkano po yung corruption? Di ba sabi trilyon na? Eh, may 115 million lang ang Pilipino eh. Bigyan mo ng tag isang milyon yan. Magkano yun? 115 million lang, di ba? O, libreng eskwela. Ha? Libreng hospital. Kayang-kaya natin yan dahil sa pagnanakaw lang eh. Sobrang laki. Pero tayo, nandito tayo, kumakain pa rin ng tatlong beses isang araw. Kaya mga kababayan, magsama-sama tayo. Lahat po kayo sa mga distrito ninyo, ipakita nyo ang mga korupsyon sa bawat lugar. Para ang mga buhaya na yan, ilagay nyo sa Facebook.
Don't go away, ha?
Okay? Maraming salamat po, Chokran.